Ang unang sulat ni Juan, Kalawang Kabanata Mga anak, isinusulat ko ito sa inyo upang huwag kayong magkasala. Ngunit kung magkasala ang sinuman, may tagapamagitan tayo sa Ama, si Heso Kristo, na kailan may hindi nagkasala. Si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan at ng kasalanan ng lahat ng tao. Nakakatiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang Kanyang mga utos. Ang nagsasabing, nakikilala ko siya. Ngunit hindi naman sumusunod sa Kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa Kanya ang katotohanan. Ngunit ang tumutupad sa salita ng Diyos ay umiibig sa Diyos ng wagas sa ganito natin nalalaman kung tayo'y talagang nasa Kanya. Sino mang nagsasabing nananatili siya sa Diyos ay dapat mamuhay kung paano namuhay si Heso Kristo. Mga minamahal, hindi isang bagong utos ang isinusulat ko sa inyo, kundi ang dating utos na nasa inyo na sa simula pa. Ito'y ang mensaheng narinig na ninyo. Ngunit maituturing na isang bagong utos ang isinusulat ko sa inyo. Sapagkat napapawi na ang kadiliman at lumiliwanag na ang tunay na ilaw. Ang katotohanan nito'y nasaksihan sa buhay ni Kristo at nakikita rin naman sa atin. Ang nagsasabing siya ay nasa liwanag, ngunit napopuot sa kanyang kapatid, ay nasa kadiliman pa ang umiibig sa kanyang kapatid ay nananatili sa liwanag at walang panganib na mahulog siya sa kasalanan. Ngunit ang napopuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman pa. Lumalakad siya sa kadiliman at hindi niya nalalaman ang kanyang pupuntahan sapagkat binulag siya ng kadiliman. Sumusulat ako sa inyo mga anak sapagkat pinatawad na ang inyong mga kasalanan. Alang-alang kay Kristo. Sumusulat ako sa inyo, mga ama, sapagkat nakikilala nyo siya, nasa simula pa siya na. Sumusulat ako sa inyo, mga kabataan, sapagkat tinalo na ninyo ang masama. Sinulat ako kayo, mga anak, sapagkat nakikilala ninyo niyo Ang ama. Sinulatan ko kayo, mga ama, sapagkat nakikilala niyo siya na sa simula pa siya na. Sinulatan ko kayo, mga kabataan, sapagkat malalakas kayo na nanatili sa inyo ang salita ng Diyos at tinalo na ninyo ang masama. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masasamang nasa ng laman, ang mga nakakatukso sa paningin, at ang lahat ng bagay na ipinagmamalaki sa mundong ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng hinahangad dito, Ngunit ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Mga anak, malapit na ang wakas. Tulad ng narinig ninyo, darating ang kaaway ni Kristo. Ngayon ngay marami nang lumilitaw na mga kaaway ni Kristo. Kaya't alam nating malapit na ang wakas kahit na sila ay mga dati nating kasamahan. Ang mga taong yun ay hindi natin tunay na kasama. Sapagkat kung sila ay tunay na atin, nanatili sana silang kasama natin. Ngunit umalis sila, kaya't maliwanag na silang lahat ay di tunay na atin. Ngunit ipinagkaloob na sa inyo ang Espiritu Santo at dahil dito, kayong lahat ay may pagkaunawa. Sumusulat ako sa inyo hindi dahil sa di nyo alam ang katotohanan. Alam nyo ito. At alam din yung walang kasinungalingang nagmumula sa katotohanan. Sino nga ba ang sinungaling? Hindi ba ang ayaw kumilala na si Jesus ang Kristo? Ito nga ang kaaway ni Kristo. Ang ayaw kumilala sa Ama at sa Anak. Ang di kumikilala sa Anak ay di rin kumikilala sa Ama kapag kinilala ni Numan ang anak, pati ang amay na sa kanya. Pakaingatan nyo sa inyong puso ang narinig ninyo sa simula pa. Kung gagawin nyo ito, mananatili kayo sa anak at sa ama. At ito ang ipinangako sa atin ni Kristo, ang buhay na walang hanggan. Ang isinusulat ko sa inyo ay tungkol sa mga nagnanais na iligaw kayo. Ang Espiritu'y ipinagkaloob na ni Kristo sa inyo. At habang ang Espiritu'y nananatili sa inyo, hindi na kailangang turo ang kayo ninuman. Ang Espiritu ang nagtuturo sa inyo tungkol sa lahat ng bagay. At totoo ang itinuturo niya, hindi ka At tulad ng itinuro ng Espiritu, manatili kayo kay Kristo. Kaya nga mga anak, Manatili kayo sa Kanya upang maging panatag ang ating loob sa muling pagparito Niya at hindi tayo mahiya sa Kanya sa araw na iyon. Kung alam niyong si Kristo ay matuwid, dapat din niyong malaman na ang bawat gumagawa ng matuwid ay anak ng Diyos.